Ay mga idol, pakita ko lang sa inyo kung paano pagkamot ng ano. Halimbawa, may mga balakubak kayo. Nahirapan na kayong gamutin para gumaling kasi makati sa ulo talaga. Ito, number one, kalamansi. Kailangan, pag maiksi na yung buhok nyo, ikuskos mo siya. Kasi may balakubak ako mga idol eh, kaya makati. Makati yan sa ulo kaya ginagamot ko. Pero na, paunti-unti na lang din siya nababawasan. Ito matinding gamot sa balakubak to. Dandruff. Kaya makati sa ulo eh, kaya kailangan ko ng gamutin. Hindi naman siya marami. Unti-unti pa lang din naman siya, pero kailangan din natin gamutin bago dumami. Kalamansi. Mabisang gamot sa dandruff. Bago pa dumami ng tuluyan, kailangan puksain na natin kaagad. Ito, nilagyan ko ng ano, kalamansi yan. Kasi nagpagupit ako kanina eh. Pinaiksian ko yung buhok ko, tapos kailangan kong lagyan ng ano kasi dumadami siya pag napababayaan. Mga ano lang yun, mga tatlo, apat na beses mong lagyan ng kalamansi, mawawala na yun. Kaya lang mahapdi siya mga idol, mahapdi. <laughs> Kalamansi, ginagamot ko kasi yung balakubak ba? Kasi makati sa ulo eh.
Wala si Ross.
Wala, hindi pa, wala pa naman tayong ras at saka konti pa lang, konti na lang din yung tatapusin ko.
Tapos ka na dyan.
Konti na lang. Doon yung, yung doon sa baba na lang. Ayan mga idol, yung tip ko sa inyo, pag kayong may balakubak, number one, kalamansi. Ikuskos nyo lang. Ano, ilang araw lang, ilang araw lang yan, mawawala na yan. Mga tatlong beses mo lang gamitan ng kalamansi, mawawala na yan. Yan ang kalamansi. Kaya lang mahapdi, ang kate. <laughs> Pero the best yun, idol, sa ano, sa mga may mga dandruff diyan, may mga balakubak. The best ang kalamansi. Nilagyan ko na rin daw ng kalamansi dati. Matagal-tagal ko nang nilagyan ng kalamansi, kaya lang bumabalik siya. Gumaling siya tapos bumalik na naman kasi napabayaan ko ng ilang ano, ilang buwan. Kaya ngayon, eh makati na naman, ang kati-kati na naman siya, kaya lagyan ko na naman siya ng kalamansi.
Maganda sa buhok yung kalamansi ah.
Oo. Maganda rin siya sa buhok, hindi lang sa gamot sa balakubak.
Dati, Nung high school ako, yun ang ginagawa ng kalamansi.
Oo. Thank you mga idol. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Sa susunod naman mga kung ano na naman yung maisip ko sa inyo. Maraming maraming salamat. Thank you po. God bless sa mga sa pagsuporta. Maraming salamat.